Welcome to NewLoki, motherfucker. Huwag kang kumurap. Nasa tabi mo na ako.
Lumabas matapang, lumabas lahat ng nagtitigas-tigasan ng ikaw na ay gumapang. Sino astig dito? Pare ako'y bago, bastos at walang modo, medyo walang ya at gago. Bagong siga dito, meron sigarilyo, kamao ang gamit, di kailangan ng gatilyo. Babagsak sa lupa ang tamaan ng sapak, bubulagta pare, iiwanan kang wasak, iiwanan sa lapag, sabay G G pagkatalo, walang malay tutumba sa pwersa nitong kamao. Diskarteng medyo tuso, meron bayag sa puso, sapat na ang preba, ang mga basag ng uso. Hindi man ako uso men, ilang kasakin, bakal man ang suot mo damn, kayang basagin, got skills to assassinate, pero di assassin high level ang taas ng pwersa na sakin nasalin, di kayang basahin, galaw at atake, lahat ay bigatin, tinumbat dinale, buto ay binale, bawat timing ay sumakto, disrespect sumasagasa ang suntok kahit kanino. Malamang you mad bro, sa bad boy barumbado, parehas tutumba sa isang suntok ng diablo. Marupok basura, you gonna make it hard, no royal treatment sa nagmamatigas na guard. Ako ay psycho killer, so you better look right there. Nasa tabi mo na ako for real, hindi to nightmare. Generic ang tigas mo, matik na durog, pinulutan mga players hanggang ako'y mabusog. Shots in de la Rota, slap trip, kalaban parang clown, asintado parang sniper man, I'm gonna bring you down. Bawat suntok walang mintes, war prick nakatarget lock, ang mechanical animal parang diablo sumapak. Professional na banat, agresibong pag-atake, sakupin ng NewLoki, palawakin ang balwate. Di taekwondo o karate, killing stroke ko ay iba, killing instinct malakas sa pagsapak gumigiba. Tara sa P K O no limit, ipakita ang galing. Huwag kang tutunga nga doon kita ililibing. Mga nervyoso at bading, tinaniman ko ng kaba. Winasak ang dangal, sa lapag pinadapa ng simpleng siga. Kung di mo pa kilala, ako yung humukay sa libingan mo at pumala. Hindi lang puro kara, manlalarong tipikal, di lang matapang pumindot, gawin natin yan literal, bitch please. Pumapalag kahit dihado, ngayon alam mo na kung sinong bagong siga dito.
Tang ina mo Lord Bangkay, may araw ka rin sa akin.